7. Sir, initial data, information, siya man nakatakas. Ang tanong, paano po nakatakas?
Yes, this morning, around 1 a.m., ano, nakatakas yung siyam na nakakulong sa Police Station 1 sa Raxabago. No? May pinwersa silang isang bakal dun sa gate at dun na sila lumusot. So, yes.
Paano po dun, sir? Can you describe to us?
Meron, hinaltak nila out of pure force. Baka malambot na siguro yon. So, pinwersa nila yon, naalis nila. Sakto lang na madaanan ng tao. Kaya nakatakas yung siyam natin na nakakulong doon.
And as we speak, ilan na po ang...
Yes, immediately nung na-find out ng mga kapulisan natin na may nakatakas, nag-manhunt na po tayo. And initially, nakahuli po tayo ng tatlo. Then, meron na pong dalawa. So, we have still remaining four na at large. Lahat po ng available na personnel namin, yung backtrackers namin dito sa headquarters, pinadala na po natin sa Station 1 para tulungan sila sa pag-manhunt dito sa mga tumakas na ito.
Sir, Jocelyn po ng Remate, ano oras po ba nangyari ito?
Yes, ma'am.
Bakit hindi na ano ng mga pulis? Wala bang demesa doon? Kasi di ba katabi lang ng demesa yung kulungan?
Yes, katabi ng Demesa yung kulungan. So tinitingnan natin kung iniimbestigahan pa natin maigi kung bakit hindi nahalata kagad o bakit nakatakas ito.
Opo.
Kasi the gate itself is very near the post of the desk officer.
Kasi kung lagari po yun, maririnig niya dapat yun eh.
Yes, opo. Kaya nga sabi, tinitingnan namin, inimbestigahan namin kung paano nila napuwersa na alisin yung bakal na yon at paano sila yun na siyang naging dahilan ng pagtakas nila.
Mm. Opo. Anong oras po ulit to, sir, nangyari?
Yes, past 1 in the morning, this kaninang madaling araw.
Thank you, sir.
Sir, Jeffrey Hernandez po, ABS-CBN News. Sir, ano po yung profile ng mga tumakas? Ano po mga kaso po nila?
Ang kaso po nila ay violation po ng 9165 at illegal possession po ng firearms. Yung isa po, meron pong warrant of arrest ng robbery. Yun po yung mga kasong kinakaharap nito mga tumakas na ito.
Go, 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 go.
Sir, Jenny from TV5. Sir, after what happened, what will happen doon sa Chief of Police and then sa mga officials ng mismong Station 1?
Yes, all the, with regards to the liability, they will be administratively relieved starting today para ma-determine natin ang administrative liability nila starting from the chief of police, the duty officer that night, yun pong custodial officer, tsaka yung desk officer po.
Sir, last, kasi may na-interview kami kanina na kapatid nung isa sa tumakas. Ang sabi niya, sir, kaya daw tumakas yung kapatid niya dahil sinasaktan sila sa loob. Can you confirm that or isa din sa iimbestigahan natin, sir?
Yes, that will be part of the investigation kasi titingnan natin kung ano naging dahilan dito. We will be conducting an in-depth investigation para malaman natin din yung tungkol din sa questions nyo kung talagang meron po maltreatment na nangyayari.
This early, ano mga possible lapses na nakikita niyo? DD?
We are looking into it eh. Kaya ang ginagawa natin, administratively relieve muna yung station commander, the deputy, the duty officer, and the other duties during the time that it happened para hindi po nila maimpluwensyahan yung investigation natin at malaman muna natin lahat yung katotohanan. Bakit may nangyari pong ganito dun sa station.
Kasi imagine mo, walang puwersa, I mean, walang lagari, pinwersa lang.
Oh.
Paano nabuksan ng ganung-ganun yun?
Well, tinitingnan natin, baka mamaya matagal na nilang ginagawa tapos they were just finding for the opportune time para
Paunti-unti.
Sir, sir, may deadline po ba para sa ganun mahuli na itong mga nakatakas?
sila tumakas. This is an ongoing manhunt, no? So, wala pong deadline. As of now, talagang tuloy-tuloy pa rin yung pagmamanhunt natin sa kanila. At yung mga kamag-anak, meron na rin pong nagpaparating dun sa mga remaining pa na mga nakatakas. Yung mga pamilya, nagkakaroon na po ng surrender feeler. So, I hope they make good with their intention na sumuko na rin po.
Sir, bali, yung deputy commander, yung duty desk officer, tapos dalawa, so relieved for the meantime.
Yes, the station
Ah,
Station commander.
commander.
Sir, pwede ba natin banggitin kung sino tong station commander na to?
station commander.
Yes, andun naman po, si Lieutenant Colonel Bubas will be relieved administratively pending the investigation.
Okay.
Kung wala po naman po siyang liability, ay ibabalik naman po natin.
Opo. Okay.
Sir, moving forward, may directive po ba kayo? I-check by lahat ng jail facilities po natin dito sa Manila para hindi po maulit?
That is a regular a program or instruction every week or every now and then talaga nagkakaroon po tayo ng inspection ng mga ano natin, custodial facilities. And this is in line with the directive of our regional director, Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez, na lahat ito, inspeksyonin namin yung mga lahat ng mga ano natin.